Ang sarap ng rambutan.
Magandang umaga po mga FarmVin. Katapos lang nating maglinis po ng ating mga alaga. Ah, katapos lang po ng malakas na ulan po. Eh, may nakita po akong mga harvestin po din eh. Na saba ngayong umaga po. May giring libreng ano po, merindahin natin kapag ka nagtatrabaho sa kabila po tayo. Si Mami po, camera woman natin, mi.
Hello po.
Tara. Tara po eh. Ah, may puso pati, ari. Dalawa pati ang makukuha. Pwede pang ulam, pwede pang merinda isa. Doble. Yan, lakas na ulan po kanina. Habang nagpapakain po tayo ng alaga. Gabi, luto na eh.
Mm, bilisan mo.
Luto po ng almusal si Mami.
Bilisan mo na at eight thirty na.
Ah, may meeting ba ngayon?
Ngayon, alas nuwebe pati ang akong sabi.
May meeting daw po sila Mami sa sentro.
Meeting mo? <laughs> Meeting. Meeting po yun ni Daddy.
Si Mami po maatin. Ah, yan po, una kasi tayo mga FarmVin. No? Ah, may hinog na may oh.
Mm, saan ang kasunod?
Salamat po sa blessing. Wala po ita ko. Pinapagawan po ito ng kaluban.
Hmm, nadagasan yung isa.
Yan tayo, meron po tayo. Ay, hinog oh. May gusto mo. Oh, rambutan po. Oh. Almusal mo. Are.
Yun na, kain na.
Oh, iyo. Rambutan. Nangangahinog na. Ay, are pala yung ano. Susi. Ay, dami hinog po eh. Yan.
Napagkain yung uwak ko.
Ayan. Ang pagkain mo? Pagkain. Sige po. Ano mo? Ay, para na po. Doon ka na, doon ka.
Ay! Ay! Hala!
Ano yun?
Tamaan yung talong.
Ay, tumama na tayo.
Pupruning niya na.
Ang ano?
Pruning niya na lang.
Mm-hmm. Mahuna po ang lupa ng pagka ulan. Ay! Nang hinog na pala rin. Mm.
Oh, paano mo mabubuhat? May nakapatong pang isa.
Mm. Hinog na po. Oh. Ayan. Mm.
Tataba.
Hinog po. May puso din.
Baboy.
Mm. Yan. Mm.
Yan, gumulong. Sige. Di pa tapos po pruning ay.
Ha?
Di pa ako tapos mag-pruning. Hala!
Pruning na lang yan ano.
Sadya naman pruning yun eh.
Pruning na lang kuya.
Hindi ko pa lang nagagawa. May gawa pa ako.
Isang araw po.
Saan pa ba meron?
Lahatan na.
Sa kabilang ilog.
Hindi. Ako na yun.
Yan lang ba muna?
Meron pa dun. Ay, ito. Maubos na. Wala pa rin hinog na isang araw eh.
Ang dami ng hinog na rambutan, oh.
Ha?
Ang daming hinog.
Meron na? Ay, oo.
Kapal, oh.
Yan. Ang hinog sa dulo. Yan. Hmm. Ito sa manok na iba, no?
Putulin mo na yung ano.
Sa manok.
Oo, pupunta na lang yun dyan. Yan.
Hmm.
Pupuntahan na lang yun dyan.
Mga hinog na po sa dulo, oh. Ayos pa naman, ari. Yan, ari po mga kaparmbin, ating na-harvest po. Meron pa po doon sa may baboy po, ating harvestin din. Tara na. Ihatid ko lang po rin sa may kapahan.
Dito na po tayo sa kabilang ilog po mga kaparmbin. At tayo po may hapain din po din eh na saba. Kalapit lang po ng ating taniman ng sili. Andyan po. Sa gitna po ito. Oh. Yun. Kita ba? Ayun po, yan. Tinutukan na po ng ibon ay ating hahapain na po. Yan. Yan po sa gitna ay. Ari po ang puno. Yan po. Oh. Yan sa taas. Yan, hapain na po. Yan ang ulan po ng panahon din eh. Sana po tayo ay mag-i-spray po. Para sa ano sana po yung amag. Ay umulan naman po. Masayang lang po yung ating pang-spray na organic. Yan. Madadali pa ang ating sili. Oh. Ari po mga kaparmbin, oh. Yan, laking buwig po. Yan, oh. Saba. Ah, may hinog na rin po pala, oh. Kaputol. Ay. May tama. May libreng ano po tayo. Meron na kapag nahinog ari. Mm. Ah, habang buwig. Laki. Yan po, oh, ah. Laki po. Yan. Oh. Ayos po. Laking buwig. Ah, ah, laki. Ari na po mga kaparmbin natin nahapay. Pagkalaki po. Ganda. At ilalagay po sa dampa. Sasabit natin ari doon. Sasabit na po natin din sa haligi. Papahilagin po natin din. Ah, laking buwig. Ah, ah. Ayun.
Ah, laking buwig po. Ayan. Ah, dulas. Ah, bigat. Yan. Lagyan po natin sa sako mga kaparmbin para madaling mahinog. Mauluom. Yan. Tumila po pala ating panahon mga kaparmbin. Tayo po yung mga spray po sa amag. Yan. May balot na po ang ating saging. Ayos na po yan. Biglang tila po ang panahon natin, oh. Yan, oh. Okay na po yan. Para po sa isang araw tayo makapagtanim na. Doon po tayo sa may ano kabila. Tataniman po natin ng sili. Tayo po ma-spray po mga kaparmbin sa ating ginawang plat po. Ito po ay ano, bigay po ng D A. Maraming salamat po sa D A po. Tayo po ay lumusong ng isang araw sa bayan at tayo po pumunta po sa D A. At tayo po ay nabigyan ng ano po, para sa amag po ito. Gawa ng, di ba ito ay ating tinaniman ng ano po, ng mais, ay may mga amag po yun. Ay nabigyan po tayo ng pang-spray po sa amag. Organic po ito mga kaparmbin. Medyo matamis po ang ano niya, amoy. Manamis-namis po. Dalawang lata daw po kada sixteen litro. Yan, dalawang lata po. I-spray po muna natin bago taniman. Gawa ng bukas po or sa isang araw ating babalutan na po yan ng plastic po. Para po hindi masyadong damuhin. Yan. Lagyan po natin tubig.
Biglang tila po, kanina lakas po ay. Kala ko po hindi tayo makapag-spray po ng sa amag. Ma-spray na po tayo. Ganyan lang po. Yan. Para hindi po amagin yung ating tanim na sili. Sana po umipikto ito. Yan. Yan lang po sa ating pagtataniman. Laki po agad ng tubig oh. Pagka ulan. Nakatatlong tangke po tayo mga kaparmbin. Isa dyan sa taas po, sa taniman ng sili. Tapos din po sa baba. Na spray din po natin. Bale kahapon-hapon po. Naka tapos po tayo dito. Bali isa na lang po pala doon sa pinakadulo po. Inabot na po kami ng hapon ni Parang Noel ay ay bukas na po uli. Yun na lang po. Ito po na-spray na rin natin ng sa ano po, amag. Okay na ito. Babalutan na po natin ito ng plastic naman. Sa lakas po ng ulan kanina oh. Ito po yung ating taniman din oh. Ay nagkatubig po. Papalahan po natin ito bukas. Lumambot, ano kaya? Nako. Dikit ng ating lupa dito. Yan, lakas po ng ulan ay. Ara naman po yung ating sitawan. Mga sibol na rin po aring huli oh. Ayos naman po. May mga pahabol po natin oh. Bago pala ang po yung iba oh.
Titingnan po natin yung ano doon. Yung kalabasa sa kabila. Kung sumibol na po. Yun. Sibol na rin po. Itong ating kalabasa oh. Yun. Oh. Ayos na. May sibol na po. Tanim na kalabasa. Doon sa kabila ay wala pa. Yan po, oh. Berde na. Puro kalabasa naman po ari. Parang apat na plat po. Puro kalabasa tayo. Yan. Ay, bago pala ang po pala. O yan. Oh. Yan. Ayos naman po, oh, sibol. Kaya lang hindi pa nalabas lahat. Yung iba po, oh, labas na. Pare, oh. Napadami. Ayos na po. May mga sibol na. Para po yung pahabol nating sitaw. Yung nakuhang stock po natin sa bahay. Galing sa D A po. Sibol na din pala. Yun. Yun po yung ating isang kilo ay hanggang doon na galante. Ito po ibang variety ata. Pero sibol din po. Oh. Ayos na. Maganda na po ang ating tanim din eh. Nakakatuwa po. Mga sibol naman po. Kukunti ang mga walang sibol po. Bali, pipino na lang po ang ating ilalagay doon. Sa isang araw maghuhuli po tayo. Hindi pa naman po tapos mag ano ay. Hindi pa naman po tapos sumibol lahat. Yan. Naambo na po ulit mga FarmVin. At tayo naman po yung uuwi na. Baka po bumaha yung ilog diyan. Malakas po ang ulan sa taas po. Ay delikado. Tayo nga po ay nag-harvest lang kanina. At nag-spray po tayo dito. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta mga FarmVin. Ingat lagi, God bless po sa atin lahat. Bye bye po. Yan. Mga tawid na tayo sa kabila.
May dagdag na dahon na po. Oh. Yung amlaya niya, oh yan. Oh. Simula na po yan. Salamat po. Thank you Lord po yan. Oh. Maganda po ang ating sitaw. Oh. Sana po ay gumanda na rin ang presyo kapag ka namunga yan para makabawi-bawi po tayo sa ating mga gastos po. Ara po, na-spray na rin natin sa amag po, ari, oh. Yung mga butas po. Pero ating babalutan ito, tapos sa gitna natin bubutasan ng tatanim, pagtataniman natin. Ating spray po uli yung gitna. Medyo nalabo po ang ating ilog. Hindi naman po baha, kaya lang po ilabo. Pagkaulan po kanina. Yan po oh. Kaya po tayo ano na, tumawid na. Baka mamaya ay biglang lumakas po sa ilaya. Delikado. Pero dito po ano, madali naman pong lumit ang tubig. Mga halimbawa, lumaki po. Maya-maya po, mga kalahating oras o isang oras po. Ano na, liit na rin po.